Sa pagpapatuloy ng uh, pagdinig sa Senado sa komite ni Bato de la Rosa sa di umano'y uh, paggamit ng uh, pulburon ni uh, P B B M at ang aktres na si Maricel Soriano, humarap na ang dating uh, Executive Secretary ni uh, Pangulong uh, Noynoy Aquino the third na si uh, Paquito Ochoa. Sinabi niya sa komite ni Bato na wala raw siyang nalalaman na may mga pre-operation document ang P D E A noong two thousand twelve at hindi daw niya hinarang at uh, sinabihan ng P D E A agent na sa pamumuno ni uh, Jonathan Morales na huwag daw hulihin ang mga high profile na gumagamit daw ng pulburon sa Rockwell Makati na sinasabing di umano'y si P B B M at si Taray Maricel Soriano. Sinabi din niya hindi niya rin kilala si uh, ex-P D E A agent uh, Jonathan Morales at hindi pa raw sila nagkita noong mga panahon na yon hanggang, hanggang sa kasalukuyan na pagdinig ng Senado. Kaya yun naman pala, Senator Bato, dapat ihinto mo na itong hearing na ito. Dahil uh, pera ng taong bayan na ginagastos nyo at hindi naman ito uh, in aid of persecution, in aid of legislation ito eh. Eh, grabe na yung nangyayari sa ating bansa sa patuloy nagpataas ng presyo ng bilihin, serbisyong publiko at ang dami pang mga issue na kinakaharap natin katulad ng West Philippine Sea, Chacha, at itong uh, isang malaking balita na pag-resign ni uh, Senate President Migz Zubiri na hindi daw siya sumunod sa utos na nakakataas sa sinasabing uh, Senate hearing din uh, ni Bato de la Rosa sa di umano'y paggamit ng pulburon. Eh, grabe na itong mga samot-saring issue na nangyayari sa ating bayan. Ang kawawa ay si Juan Pasang Cruz na hindi na alam kung paano kukunin ang tatlong beses na pagkain na ihahapag nila sa kanilang hapagkainan. Eh, itong ating mga binotong senador, eh, hindi natin alam kung ano ba ang plano nito sa ating mga mamamayang sa ating mamamayang Pilipino na hindi nga talaga makaugapay sa nangyayari sa kapaligiran ng ating bayan. Tapos uh, itong sinasabing Senate hearing ng mga ilang political analyst, netizen, dapat daw hihinto na kasi nga wala daw namang uh, matibay na preba na sinasabi di umano'y nagagam, gumagamit ng uh, pulburon si P B B M. Eh, saan ba talaga hantong tong uh, hearing na ito? Eh, nai-contempt na nga si ex-P D E A agent Jonathan Morales. Sana naman, itigil na ito <laughs> dahil wala namang kakahantungan ito dahil ang unang-unang ating presidente may immunity ito. Hindi naman da, hindi naman siya makaka-attend sa Senate hearing eh. Eh, hindi naman siya uh, humaharap sa taong bayan para magka hair follicle uh, drug test para patunayan niya na negatibo siya sa paggamit ng uh, pulburon. Ano pa ang mangyayari dito sa Senate hearing na to kundi uh, in aid of legislation lang eh, na pinasisikit lang natin si Senator Bato de la Rosa eh. Ito naman si Jinggoy Estrada, isa rin namang uh, umeepal sa pagtatanong kay <laughs> ex-P D E A agent na si Morales, kaya ito'y na-contempt tuloy. So sana naman na uh, maging wake-up call na rin to sa ating mga politiko na hindi na dapat to pinapansin kasi ilang taon na ang nagdaan eh. Tapos eh, wala naman nangyayari sa hearing na ito at kawawa lang yung mga resource person na tinataya ang kanilang buhay sa pagharap sa Senado na hindi naman natin alam kung ano mangyayari dito sa hearing nito eh. So ang panawagan ng taong bayan na itigil na o hihinto na itong uh, Senate hearing na ito. Mister Senator Bato de la Rosa, sana tapusin na ito para mag-move forward na tayo sa mga dapat kaharapin ng uh, problema ng ating uh, mahal na bayang Pilipinas.